Pwede po, walang tao, liban tayo po yung bale. Tapos tangke po itong makbong niya. Niya po mong karga.
So ayan po, attorney, na tagpuan nila or nadatnan na po nila na itong bahay nila ay nasusunog na lamang.
Po, tao na po. Tara po, may tao na po itong tangke. Po, ay talaga po ito. Malam niyo, kana-kana gamit.
Prior po dito is may nakuha pong CCTV na mayroon pong malapit sa area is meron pong mga kalalakihan na nais pumasok.
Mayok po nga. Kaya ko naluba, pati rin nga gana-gana gamit kong tools pa. Dakal ko may silab. Yan po, pati bilyar, may tao na eh.
At ang next na pangyayari is ito po, nadatnan na po nilang nasusunog ang kanilang bahay.
Na? At kaya kaya tumamarni, sa umito tao na eh. Gusto waring gewar, makatawarin gagawa na yan. O tera kaya kayang batas.
Ayan.
So, doon ma'am, based sa pinakita ng video, so yung kubo sa inyo yon.
Opo, yung pong bahay po nasusunog.
So, nakatitulo naman sa inyo yon.
Mayroon po siyang actual occupancy, naka ano po sa abogado po, naka-notaryo po.
Parang bahay nyo ba yung kubo na yan?
Matagal na po kasi kaming nangungupaan. Ngayon po, si misis ko magbe-birthday sana nung July 7.
Mhm.
Ang ano na po, kahit magtayo kami ng konting bahay, yung maliit na bahay.
Mm.
Kaya po yung mga bilyaran ko doon sa ano, linipat ko po doon kasi alam ko po naman na sa amin yung lupa na yun. At nagtayo po ako doon, na isang buwan na po yun, nakatayo po. Kasalukuyan po namin ginagawa.
May naisip ba kayo na mga dahilan kung bakit nga susunugin yung kubo nyo? May nakaaway ba kayo or ano?
Ang ano po doon kasi, kiniklaim po ni Apong Arthur Aquino po yun, na napasukat na po, ilan na po yung nasukat, nagsukat doon na yung geodetic, yung pong daan, dati po kasi daan yun, iniwan po ng daan. Kaso po yung sa kanila, may boundary po sila na sinasabi nilang may titulo kay Paring Buboy, yung ano po, nasa tabing kalsada, yung ano nila, hindi po kasakop yun sa akin.
So parang ibig nyo sabihin, sir, na yung motive kung bakit sinunog yung kubo nyo is dahil may alitan doon sa border.
Oo po, kinukuha po nila yun at saka inaaras po kami, ilang beses na pong tinanggal yung yero ko doon, nasa barangay pa, wala po silang court order. Sabi ko naman po sa kanila, huwag tayong magawa kasi matanda na po siya, Apong Arthur eh.
Mm.
Kasi po nung una, ididemanda ko sana, kaso po naawa ko sa kanila. Pero hindi lang po isang beses na pag-aras na sa akin, pati sa ano po, mga alaman namin doon, binubunot nila, may mga video po kami.
So ito nga pinakita ng video, dahil nasunog ito, na na-action na ba agad ito ng Bureau of Fire na na-raise na sa kanila? Nakapag-imbestiga na ba sila?
Opo. Ano sir, yung una pong video, marami pong video rito. Nung una po kasi ganito po yan. Nung gumagawa po ako doon sa kabila, maingay po, sabi nung kapatid ko, parang ginigiba yung bakod mo. Sabi po ng kapatid ko, malapit po sa ginagawang kong cabinet. Ngayon po lumabas ako. Nagkataon naman po yung sasakyan nila, nakaparking po doon dito sa tapat kong bahay, banda po rito. Mayroon naman pong tao doon, malapit doon, naglilinis sa tabing kalsada. Tumakbo po ako, akala ko yung boss ko kasi po kamukha yung sasakyan nila, nakaputi po.
Mm.
Yung pong mga Mga 50 meter po siguro yon. Nakita ko po si Pyra Lucas at saka yung mga kasama niya po, ginigiba nila yung bakod. Ngayon po, bumalik po ako doon sa ginagawang cabinet kasi nagiram po ako ng cellphone doon sa pamangkin ko. Ang ginawa ko po, umakyat ako doon sa may bundok para po mabidyoan ko, nasa loob sila ne. Nung pong pag-off ko ng cellphone, naka-unlock. Ang ginawa ko po, bumalik ako uli. Pinatanggal ko po yung unlock. Malayo na rin po, doon po sa video, pagod ako eh. Nung pong ano, narinig nung lumabas po doon sa may bahay ko yung ano niya, yung bodyguard niya po. Sabi may nagbibideo. Inabol pa po ako yan doon sa taas. Pagka ano po, pumunta po sila sa kabila, giniba po yung mga bakod na videoan ko rin. May nakuha pong itak doon galing sa loob namin bahay.
Sir, ang hingi kami sana, sir, update dito sa inireklamo ni Sir Emil Kadyang at ng kanyang wife na si Ma'am Annalyn Kadyang ang pertaining doon sa kanilang kubo nga nasunog. Ano po ba yung update dito, sir?
Yes po, sir. Actually po yan, sir. Under investigation pa po yan, sir, actually. At actually po, hinihingan po namin siya ng affidavit po na para po sana makapag-file na po kami ng kaso kung meron pong papailan po tayo ng kaso.
Nangyari to June 28 na. Tapos ngayon, August 5 na. Sobrang tagal na. It's been more than a month para masabi nyo nga still under investigation pa rin to. Napakatagal.
Actually po, sir, meron po tayong 45 days po para maglabas po ng final investigation report po. At up to this day po, meron pa po tayo pang 38 days na po natin, sir. So sinasagad po natin para po kung may kakasuhan man po tayo is mas malakas po yung evidence natin at hindi po masayang yung effort ng ating mga kasamahan.
So, patakaran nyo ba yan sa BFP? Kailangan sagarin nyo yung 45 days na binibigay sa yung time para masolbar itong investigasyon? Or pwede naman kayo maging efficient na kung pwede naman hindi sagarin yung 45 days, whichever comes earlier naman yan eh, sa result investigation.
Tama po, sir.
Oh.
Tama po, sir. Yes po.
So,
Yun din po yung isa pong pa natin, sir. Hindi naman po necessary na tatapusin natin yung 45 days. Yun po yung maximum. Ang sa amin lang po is ginawa po namin yung investigation. Kinakausap namin po si Mr. Kadyang na mag-provide po ng ganito, yung blatter, para kung sakali yung mga sworn statement niya, para po makapag-file na po kami. Actually po, naka-schedule po dapat kami ngayon na magpa-file po ng kaso sana.
okay, kasi based dito sa nilakad na reklamo ni Sir Emil Cadia, nung una daw, ang sinasabi daw ng BFP is parang normal daw nga nasusunog yan dahil sa electrical wires na plywood. Yun daw yung unang sinabi sa kanya ng mga taga-BFP. Pero nung nalaman na lang na pupunta siya dito sa kay Raffy Tulfo in Action, saka na nagsabi ng BFP nga, ay, ito na, magpa-file kami ng complaint.
Ah, Kausapin ko po yung nangyari, sir, kung may katotohanan po yung sinabi pong ganyan. Kasi po, kung sakali man po may katotohanan, tignan po natin kung ano maging action. Pero kung wala naman pong sinabing ganyan, eh, ibang usapan po yun, sir.
Sa ngayon po ba, meron ba kayong POI? Kung sunog ba to na arson or natural?
Yes po, sir. Meron po tayo, sir.
Sino po ba yung taga BFP nga nagsabi sa inyo doon na plywood lang yan tapos normal sa
Hindi po, ang ano po kasi, yung tinatanong ko kasi yung malakas po yung loob ko na parang hindi po sinadya po talaga yun kasi yung pong plywood ko, hindi mo po masusunog basta-basta kung damit lang yung pagsusunugan mo.
May pangalan ka ba, sir, kung sinong taga BFP yung nakausap nyo tsaka sinabihan kayo na normal lang yung sunog?
Opo, yes, ano niya.
Si ano po, si Sir Pelayo.
Pilayo po. Opo. Sinabi niya po kasi sabi niya kahit ganun dan, may kakaso pa naman. Sabi ko, sir, parang hindi yata masusunog na basta-basta yung plywood ko kung di talaga sinunog. Kasi makapal po yun.
Sir, may binanggit ditong pangalan sina Sir Emil, no?
Yes po, sir.
Yung one person named Sir Pelayo daw, siya yung taga BFP kaya nagsabi dito kay Sir Emil na normal lang daw yung sunog na yan. Electric lang daw yan nga nasunog sa plywood kaya daw kumalat. Siya daw yung tao nga nagsabi sa kanya niyan.
Investigan ko po, sir, kung may katotohanan po yung sinabi niya po na yan, sir.
Ito, sir, kung sakali, kailan kaya yung pinaka-earliest ninyo mabigay na resulta ng investigasyon? Kasi medyo kung ulubusin pa natin yung 45 days, no? Matagal-tagal. Siyempre, nang pumunta pa dito si Sir Emil at saka si Ma'am Annalyn.
Yes po.
Kasi nung una nang pumunta dun sa BFP, sina parang ang binabaliwala lang yung kanilang reklamo. Parang sinasabihan sila na ay normal lang nasunog yan. Eh kung makita naman sa video, malaki nga yung sunog.
As of now po, sir, hindi po natin masabi na determine kung kailan po tayo makakapaglabas. Pero punta na lang po siya sa office para po nang sa ganun, matulungan niyo po kami at makapagdala pa siya ng mga witness na possible po na makatulong sa kaso po natin.
Tanong lang kami, sir, no? So dun ba sa scene ng mga nasunog ba, meron bang any flammable substance nga nakita doon sa nasunugan or anything na incendiary devices nga nakita doon sa area kung saan nasunog?
During investigation po, sir, wala po kaming nakita, sir. Pero i-check po natin ulit kung meron po sa na-collect po na evidence.
Sir, pwede po sumabat. Nung pong pangalawang araw, sir, nagbibideo ako, doon pumasok po ako, doon nabidyoan ko silang pagkasunog po ng bahay, lumipat po sila sa kabila namin na kinukuhang lote pa, lupa. Ngayon po, nagbibideo po ako, kaya dalawa kami ni Commander, nabidyoan ko po yung itak na galing sa loob ko po ng bahay. Na binidyoan ko po, tinawag ko po sila, pinuntahan ko po sila sa Kapas. Pinuntahan po namin, sabi ko, ay mayroon tayong ano dyan para kung sakali man may interest tayo, yung fingerprint. Nung pong minsan sinabi nila, tinatanong ko, sabi naman ni Sir ano, sabi niya, kung salamin yun, sabi niya, baka makukuha pa natin ng fingerprint. Yun po sabi niya sa akin. Kaya para pong wala man doon sa ano, doon sa itak po galing sa loob ko po ng bahay, yung pinasok po yung bahay. Mayroon po nagsasabing nakakita, Lumabas sila, may dala po silang sako na kinuha sa loob ng bahay. Yung pong itak na yun, nasa loob ko ng bahay po yun.
Sige sir, ganito. Ang sasamahan kayo ng team ni Idol Raffy Tulfo in Action para pumunta doon sa kay ano, para ilatag yung lahat doon, makagawa ng affidavit para kung may substantial evidence talaga, may nga pwede ito ma-file sa korte, ma-file na ng BFP.
No, opo, sir. Opo, sir. Opo. Salamat po.
Maraming maraming salamat po muli. Ayan, Ma'am Annalyn and Sir Emil.
Salamat din po.
Within this week po, sasamahan namin kayo agad-agad para mabigyang hustisya po ang pagkasunog ng inyong tahanan.
Opo.